Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar ay pang- at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Itago niyo na lang ako sa pangalang Loida. Nagtatrabaho ako noon sa Maynila bilang isang tindera sa isang grocery store. At doon ko nakilala si Marie na taga-Capiz. Mabait siya sa akin at magkasama kami sa kwarto. Bali, apat kaming magkakasama sa isang kwarto. May kanya-kanya kaming bed na tinutulugan. Sa kanilang tatlo, si Marie ang kasundo ko. Dahil tahimik lang siya, malinis siya sa kanyang pwesto, samantalang ang iba naming kasama ay burara. Pag-araw ng day off namin, magkasama kami namamasyal. Minsan pumupunta kami sa Luneta, doon kami nagpapalipas ng oras. Ng oras. Buwan ng December, sinabihan kami ng amo namin na pwede kaming magbakasyon muna ng two weeks. Pwede kaming umuwi sa mga pamilya namin sa probinsya. Niyaya ako ni Marie na sumama sa kanya sa Capiz. Masaya daw doon at para daw makakit, makita ko ang lugar ng Capiz. Dahil gusto kong makamut-, makapunta sa ibang lugar, sumama ako sa kanya. Pagdating namin sa Capiz, sasakay pa pala kami ng pampasaherong motor. Pagdating namin sa isang baryo, may ilog pa at tatawid kami ng ilog. Sasakay na naman kami ng bangka. Sa isip ko, ang layo pala ng baryo nila. Parang sa lugar namin, mayroon mga baryo sa bukid. Dumating kami sa bahay nila seven ng gabi na. May mga street light naman ang baryo nila, pero ang ibang bahay ay wala pang kuryente. Isa na ang bahay nila Marie. Lampara lang ang gamit nila, yung gas or petrolyo kung tawagin sa amin. Pagdating namin sa bahay nila, agad kaming pinakain ng nanay at tatay ni Marie.
Tatlo silang magkakapatid, dalawang babae at isang lalaki. Si Marie ang panganay sa kanila. Sa unang gabi ko sa kanila, hindi ako makatulog. Namahay ako. Ganito ako kapag first time ko makatulog sa isang bahay. Kinabukasan, niyaya ako ni Marie mamasyal sa bukid. Nanguha kami ng kamuting kahoy, mais, at saging. Marami, marami palang tanim ang, ang mga magulang niya. Pag-uwi namin sa bahay namin, nadatnan namin ang nanay niya na naggugulay ng isang gabi. Gaway kung tawagin sa amin. Masarap siya gataan ang gabi. Yun ang inulam namin nung tanghali. Binigyan ako ng nanay ni Marie ng isang mangkok na gulay na gabi. Sabi niya ubusin ko raw ang isang mangkok dahil pinasarap daw niya ang pagluto dahil gusto ko rin ang gulay na gabi. Naubos ko ito. Paglipas ng tatlong araw, may, may naramdaman na akong kakaiba sa katawan ko. Parang ang init-init. Dalawang beses ako naliligo sa ilog nila. Sinasamahan ako ni Marie. Paggabi, hindi ako nakakatulog. Ang init ng katawan ko. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Sinabi ko kay Marie at sa nanay niya ang, ang nararamdaman ko. Ang sabi ng nanay niya sa akin, ganyan lang yan kasi naninibago ka pa dito sa amin. Pero hindi ako mapakali sa sarili ko. Feeling ko kasi sinasaniban ako ng ibang tao. Sinabi ko kay Marie na babalik na kami sa Maynila. Sabi niya, tatapusin na lang daw niya ang bakas- bakasyon. Sabi ko, ikaw bahala basta babalik na ako sa Maynila. Hinatid niya ako sa pier. Pagdating ko sa Maynila, dumiretso ako sa bahay ng pinsan ko. Doon muna ako natulog sa kanila dahil sa squatter lang sila nakatira. Maliit lang ang bahay nila at tabi-tabi kaming matulog. Pagdating ng hating gabi, balisang-balisa ako sa higaan. Hindi ako makatulog. Mainit ang buo kong katawan. Pinagmamasdan lang pala ako ng pinsan ko. Sabi niya, sabi niya sa akin, anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ka? Nakikita kitang minsan tumatayo ka at nakatingin sa amin. Tapos lumalabas ka ng pinto. Ang sagot ko, ewan ko kung anong nangyari sa akin. Hindi ko alam basta mayroon akong nararamdaman sa katawan ko pagsapit ng dilim. Sabi niya sa akin, saan ka ba galing? Kwinento ko sa kanya na sumama ako sa kaibigan ko sa Capiz. Pinagalitan niya ako, sabi niya, alam mo ba ang mga balita sa mga taga-Capiz?
Marami daw, marami daw dyan aswang. Kinilabutan ako sa sinabi ng pinsan ko. Pinauwi niya ako muna sa Samar. Tinawagan niya ang nanay ko na ipatingin ako sa albularyo. Pagdating ko sa probinsya namin, agad akong kinausap ng nanay ko. Pumunta kami agad sa manggagamot. Marami kasi manggagamot sa amin. Pagdating namin sa bahay ng manggagamot, sinabi ko lahat-lahat sa kanya ang nangyari. Agad niya akong pinainom ng langis or lana kung tawagin sa amin. Pagkainom ko ng langis, sumuka ako ng sumuka. Halos maubos ang kinain ko at ang pait-pait na ng sinuka ko. Hinalukay ng manggagamot ang suka ko, parang may hinahanap siya. Maya't maya, may kinuha siyang isang maliit na bato, kulay itim. Ang sabi niya, ang sabi niya sa akin, nahawaan ka ng, ng, mag, ng pagkaaswang doon, doon sa gabi, doon sa gabi na pinakain sa iyo. Nilawayan ang gulay na pinakain sa iyo. Aswang, aswang ang pamilya nila. Naalala ko si Marie. Aswang pala ang pamilya niya. Aswang daw ang nagpakain sa akin ng gulay na gabi. Nagpasalamat ang manggagamot na hindi ko pinaabot ng kabilugan ng buwan. Dahil kung hindi, magiging aswang din daw ako. Grabe ang takot ko noon. Hindi na ako bumalik na Maynila. Hindi pala tayo dapat pagtiwala sa mga kaibigan natin basta-basta.